Ang isa sa mga pinakakakaibang natural disaster sa ating mundo ay nangyari sa Africa na kung saan naganap noong August twenty-one, nineteen eighty-six sa isang malayong bulubunduking rehiyon sa hilagang kanlurang Cameroon. At nasa tinatayang nasa pagitan ng one thousand seven hundred hanggang dalawang libong katao ang nakitil sa loob lamang ng isang araw. Nang pumasok ang mga tagalabas sa lugar pagkatapos ng sakuna, natagpuan nila ang buong nayon na puno ng mga labi ng mga tao at mga hayop. At ang mga tao ay tila nakitil sa kung saan sila nakatayo o natutulog. Ang mga katawan ng mga lalaki, babae, mga bata ay nakahandusay sa mga kalsada o nakitil sa kanilang mga kama. At ang kanilang katawan ay hindi nagpakita ng palatandaan ng physical trauma. At para i-compound ng misteryo, ang trahedyang ito ay nangyari sa isang remote rural area. Wala ring naganap na pagsabog, walang volcanic eruption, at walang industry na gumamit ng mga nakakalason na materyales kahit saan sa malapit. At tila ang misteryong ito ay talagang nag-iwan ng isang malaking katanungan kung ano ang dahilan ng pagkakitil ng napakaraming tao. Ano nga ba ang nangyari sa mga tao na nakatira malapit sa Lake Nyos? At ano ang dahilan kung bakit nakitil ang mahigit one thousand seven hundred na katao sa loob lamang ng isang araw? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana, nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Ang Lake Nyos ay isang crater lake sa hilagang kanlurang rehiyon ng Cameroon na matatagpuan mga three hundred fifteen kilometers sa hilagang kanluran ng Yaoundé, ang capital city. Ang lawa na ito ay nakatindig sa Oko Volcanic Plain na matatagpuan sa mataas sa gilid ng bundok sa mga labi ng bunganga ng bulkan. Ang asul na freshwater lake na ito ay napapaligiran ng mga malagong halaman at mukhang isang lugar na pwede mong puntahan para mangisda o lumangoy. At walang sino man ang may ideya na ang payapang lugar na ito ay nagtataglay ng isang nakakakilabot na sekreto. Ang dahilan para sa nakamamatay na potensyal ng lawa ay nakasalalay sa geology ng rehiyon. Sa ilalim mismo ng lawa ay may isang active magma chamber na kung saan ito ay para sa ions na dahan-dahang naglalabas ng carbon dioxide at iba pang mga gas sa bedrock sa itaas. Ang gas na ito ay tumataas sa pamamagitan ng mga bitak sa lupa at lumalabas ito sa tubig sa ilalim ng lawa. At sa ilalim ng normal na kondisyon, ang carbon dioxide gas ay hindi nakakapinsala at ito ay bumubulusok lamang paangat sa tubig. Gayunpaman sa kaso ng Lake Nyos, ang tubig ay thermally stratified na may mga layer ng mainit na hindi gaanong siksik na tubig malapit sa ibabaw. Lumulutang sa mas malamig na denser water malapit sa ilalim ng lawa. Sa mahabang panahon ng carbon dioxide gas na tumatagos sa layer ng tubig sa ilalim ng lawa ay natunaw sa napakaraming dami. At ito ay parang isang bula na nakakulong sa isang selyadong bote tulad ng soft drinks. Ngayon, bago pa man mangyari ang napakalupit na sakuna, nagkaroon na ng ilang babala sa mga potensyal na panganib.
Dahil noong August nineteen eighty-four, tatlumput pitong katao malapit sa kalapit na Lake Monoun ang nakitil dahil sa suffocation. Subalit ang pangyayaring ito ay tila kinover up ng government. At dahil walang kuryente at telephone service sa area, hindi napakahirap na ilihim ang pangyayaring ito. At ang libo-libong mga tao na naninirahan sa mga nayon sa paligid ng lawa ay nagpatuloy sa kanilang mga buhay. Wala ring nakakatiyak kung ano nga ba ang naging sanhi ng paglabas ng gas. At kasama sa paliwanag ay ang pagyanig ng lupa o posibleng pagguho ng bato sa lawa. Subalit may isang bagay talaga na nagdulot ng matinding kaguluhan sa paghahalo ng tubig sa mga layer at pinipilit na palabasin ang natunaw na carbon dioxide gas. Ang epekto nito ay para kang nagbukas ng soft drinks matapos mo itong ialog. Noong August twenty-one, nineteen eighty-six, nine thirty p m, isang malakas na pagsabog ang narinig mula sa lawa. Isang malaking bula ng tubig at carbon dioxide gas ang tumaas mula sa ilalim ng lawa, na kung saan nagpadala ng isang hanay ng mga spray, isang daang metro sa hangin, at nagpadala ng twenty-five meters high wave sa ibabaw ng lawa. At kasabay nito, tinatayang one point two million cubic meters ng gas ang inilabas sa atmosphere. Ang gas na ito na binubuo ng carbon dioxide, na kung saan mas mabigat kaysa sa hangin, ay nagsimulang lumubog na bumuo ng layer na limampung metro ang kapal, na kung saan dumaloy sa crater lake pababa sa lambak patungo sa nakapalibot ng mga nayon. Ang epekto nito ay madalian at talagang devastating. At habang umaagos ang ulap mula sa lawa sa bilis na forty kilometers per hour, kinitil nito ang bawat buhay na madadaanan nito. Kasama na dito ang mga tao, wildlife at kahit mga insekto, at talagang walang nakatakas sa nakamamatay na ulap. Ang gas cloud na ito ay dumaan sa mga nayon ng Nyos, Cha, Kam at Sobum na kung saan kumitil ang nasa tinatayang one thousand seven hundred hanggang sa dalawang libong katao. At humigit kumulang three thousand five hundred cattle na siyang pangunahing pinagkakakitaan ng mga taga-nayon ay kinitil din ng gas cloud. Sa gitna ng lahat ng kamatayang ito, may isa o dalawang nakaligtas at inilarawan ng isa sa kanila ang sandali ng naganap na ang sakuna. Ayon mismo sa kanya, hindi ako nakapagsalita, nawalan ako ng malay. Hindi ko maibuka ang aking bibig dahil may naamoy akong hindi maganda. Narinig ko ang aking anak na babae na umilik ng malakas at hindi pangkaraniwan. At nang tumawid ako sa higaan ng aking anak, dito na ako nag-collapse. Nandoon ako hanggang alas nuwebe ng susunod na umaga. Dumating ang aking kaibigan at kumatok sa aking pintuan. At talagang nagulat ako nang nakita ko ang aking kasuotan na may pula at may mantsa na tulad ng pulot. Mayroon akong ilang pinsala at hindi ko alam kung paano ko ito nakuha. At nang binuksan ko ang pinto, hindi ako makapagsalita at ang aking hininga hindi lumalabas. Ang aking anak ay wala na. Pumunta ako sa higaan ng aking anak sa pag-aakalang natutulog lamang siya. Natulog ako hanggang four thirty ng hapon at pagkatapos nagawa kong pumunta sa aking kapitbahay, subalit lahat sila ay wala na.
Nag-decide na akong umalis sakay ng aking motor. At habang binabaybay ko ang Nyos, wala akong makita na tanda ng anumang bagay na may buhay. Sa layong twenty-five kilometers mula sa lawa, nagsimula ng maglawa ang ulap at may mga taong nakaligtas. At kahit marami ang nahirapan, humigit kumulang walong daan ang nakaligtas. At ang mga member ng international community ay dumating sa Cameroon upang pag-aralan ng lawa. Hindi lamang para maintindihan ang nangyari subalit upang subukan at matiyak na ang mga hakbang ay ilalagay sa lugar upang maiwasan itong muling mangyari. Ilang mga dalubhasa ang nagsabi na maglagay ng mga degassing column sa gitna ng lawa. Ang ideya ay dahan-dahan palalabasin ng carbon dioxide sa pamamagitan ng pagbomba ng labis sa saturated water mula sa ilalim ng lawa sa pamamagitan ng isang tubo hanggang sa paglabas ng gas sa loob ng tubo ay tinataas ang column ng umaagos sa tubig, na kung saan ginagawang self-sustaining ang proseso. Ang unang permanenteng degassing tube ay na-install noong two thousand one. Dalawang karagdagang tubo ang na-install noong two thousand eleven at noong two thousand nineteen ay natukoy na ang degassing ay umabot na sa isang matatag na estado. Kaya naman sa ngayon lumilitaw na ang lawa ay hindi na nagbibigay ng banta na minsan ang ginawa nito. Madalas itong sinasabi ng karamihan na kapag nakalimutan natin ang nakaraan, tiyak na ito ay maulit. At umasa na lang tayo na sa kasong ito, ang mga lesson mula sa lawa ay mapapansin na. Ilan lamang ito sa mga dahilan o sanhi kung bakit nakitil ang napakaraming tao sa Lake Nyos. Namangha ka ba sa aming video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.